Kung plano mo magbenta ng sasakyan, huwag mo nang patagalin pa sa susunod na taon. Today, isi-share ko sa inyo ang tatlong reason kung bakit mas makikinabang ka kung ibebenta mo ang sasakyan mo bago mag-New Year. Unang-unang reason is depreciation reset. Ang depreciation reset ay ang pagbago ng halaga ng isang asset kung saan nire-reset ang value nito at nire-recompute kung magkano na ang nabawas sa halaga ng isang asset simula nung ginamit mo ito. Sa used car market, habang tumatagal, bumababa ang halaga ng isang sasakyan. At kapag pumasok ang New Year, kahit hindi pa umabot sa 20,000 kilometers ang mileage ng kotse mo, mas madadagdagan ng edad ang sasakyan ng isang taon. Ibig sabihin, magiging older siya sa mata ng mga buyers. Kaya bababa ang value nito. Kung gusto mo makuha ang pinaka-best value sa presyo ng sasakyan mo, mas magandang ibenta mo ito bago the new year. Tandaan, ang model, year model, variant, at mileage ang pinaka-importanteng factors na tumutukoy sa value ng isang kotse. Number 2 is year-end demand. Every December, may mga taong naghahanap ng mga bagong sasakyan for Christmas or New Year. Sila yung mga gustong mag-New Year, New Car. Last year, December 2023 alone, tumaas ng 11.4% ang benta ng mga passenger cars sa Pilipinas kumpara sa parehong buwan noong nakaraang taon, which is 2022. Kabilang na ang mga popular models tulad ng Toyota Vios, Honda City at Mitsubishi Mirage na nakapagbenta ng kabuang 9,599 units. Lastly, huwag mong kalimutan ang mga year-end promotion. May mga dealership na parang si Santa Claus sa mga panahong ito. May mga trade-in bonuses at holiday deals na siguradong magpapasaya sa iyo. Kung naghahanap ka ng extra cash, ito talaga ang perfect na pagkakataon mo. And sa amin, sa CARSOME Philippines, pwede mong ibenta ang iyong sasakyan ng hassle-free tapos free inspection pa. Hindi mo na din kailangan mag-alala sa mahirap na process dahil super smooth at mas pinabilis namin ang serbisyo namin. And ang bonus, mas faster ang payment. Kaya mas madali mong mapaplano ang mga pangarap mong gastos na yung holiday season. Guys, ang mga reasons na to ay nagpapakita lang kung bakit mas magandang magbenta ng sasakyan bago mag-New Year. Kaya kung nag-iisip kang magbenta ng kotse, ito talaga ang mga ber months talaga or especially December, ang perfect na pagkakataon.
Huwag mong palampasin ang mga benepisyo ng depreciation reset, year-end demand at year-end promotion. Sa CARSOME Philippines, tutulungan ka namin magkaroon ng hassle-free at mabilis na pagbenta ng sasakyan plus free inspection pa. Kung interested kayo, mag-message na kayo sa amin sa aming social media platforms or bisitahin ang aming website sa www.carsome.ph/sell-car or tawagan kami sa number na to para masimulan na ang transactions. Happy holidays mga Carbarkada!
CARSOME Beep beep.